P T V, Telebisyon ng Bayan.
Iba pang mga balita, launching naman ng ASEAN Kiosk sa Baguio City, nakatakdang ilunsad mamayang hapon. Ang iba pang detalye, alamin natin mula sa aming kasamang si Jervis Manahan.
Yes, Kirby, nandito tayo ngayon sa S M City Baguio kung saan ilulunsad maya-maya lamang yung ASEAN Kiosk.
Mag-uulat naman ng live mula sa Baguio City. Jervis.
Inaasahan na mamaya-maya lamang ay darating na dito sina Presidential Spokesperson Ernesto Abella, sina P C O Assistant Secretary sa Marie Banaag at Assistant Secretary Christian Ablan, at inaasahan din na darating dito mamaya si Baguio City Mayor Mauricio Domogan. Bahagi pa rin ito ng isinasagawang P C O Roadshow dito sa Baguio City. Makikita dito ang isang gallery exhibit tungkol sa mga bansa sa Timog Silangang Asya na may mga impormasyon at larawan to further educate the public about ASEAN. Mayroon ding mga pamphlets na ipinama-, ipinamamahagi sa mga bibisita sa exhibit. Naglalaman ito ng mga goals at yung mga adhikain ng ASEAN na nagdidiwang ng fiftieth year ngayong taon. Pagpasok pa lamang ay sasalubungin na yung mga bisita ng dalawang standee ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa paraang ito ay mas nailalapit daw talaga sa mga ordinaryong Pilipino at naitataas ang awareness about ASEAN. Muli po ang Pilipinas ang chairman ng ASEAN twenty seventeen na nataon din na nagdidiwang ng fiftieth o golden anniversary nito. Sa mga nandito po sa Baguio City ay iniimbitahan po kayo na puma-, na pumunta o bumisita sa ASEAN Kiosk dito sa S M City Baguio. May mga ipinamimigay dito ng mga ASEAN freebies na may mga information tungkol sa ASEAN, maging ang official letter, official newsletter ng P C O. Yan muna latest mula dito sa S M City Baguio. Balik muna sa'yo, Kirby.
Maraming salamat sa iyo, Jervis Manahan. Maaari niyo po kaming sundan sa aming Facebook account, w w w dot p t v news dot p h, at sa aming Twitter account at P T V P H. At yan ang mga nakalap na balita hanggang sa oras na ito. Para sa P T V News Break, ako po ang inyong lingkod, Kirby Cristobal.